Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon sa Bangsamoro. Tuloy-tuloy pa rin ang pagpapalawig at pagpapalakas ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBaG Program sa serbisyong medikal para sa mga mamamayang Bangsamoro ng Lanao del Sur at Datu Odin Sinsuat. Kamakailan lamang ay 10 milyong piso ang natanggap ng Wao District Hospital sa Lanao del Sur. Ito ay isang makabuluhang hakbang upang palakasin ang mga serbisyo sa pangangalagang pangkalusugan para sa mga indigent at mahihinang sektor. Bahagi ito ng pangako ng AMBaG sa misyon nitong Kalinga sa Serbisyo na naglalayong magbigay ng mahabagin o nakatuon na serbisyo sa pangangalagang pangkalusugan sa mga nangangailangan. Samantala, 5 milyong piso naman ang naibahagi ng AMBaG sa Datu Odin Sinsuat District Hospital. Ang inisyatibong ito ay sa ilalim ng pamumuno ni Chief Ahud Alhaj Murad Ebrahim ay naglalayong suportahan ang ospital sa pagtulong sa mga pasyenteng indigent at maibsan ang kanilang pinansyal na pasanin. Sa pamamagitan ng AMBaG, ang gobyerno ng Bangsamoro ay patuloy na nagiging tulay para sa mga healthcare gaps na nagiging daan upang maka-access ng kalidad ng mga serbisyong medikal ang bawat Bangsamoro. Sa iba pang mga balita, upang higit pang mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa Bangsamoro, isinagawa ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education ang isang malawakang groundbreaking ceremony para sa iba't ibang educational facilities sa Tawi-Tawi. Kabilang sa mga ipapatayong pasilidad ang covered courts na may stage sa Hadja Jatul National High School, Omar Ali Memorial Elementary School sa Simunul, Corazon Abubakar Iran Memorial Elementary School sa Tandubas, Taungo Elementary School sa Sibutu at Omo sa Mataha Elementary School sa Mapun Island. Itatayo rin ang isang palapag na may dalawang silid-aralan na gusali sa Languyan Central Elementary School na popondohan sa ilalim ng Transitional Development Impact Fund 2024. Dagdag pa rito, magkakaroon din ng modernong computer laboratories sa South Ubia National High School, Bauno Garing Elementary School ng Panglima Sugala, Haji Hussein Dumato National High School at Banari National High School ng Sapa-Sapa. Magtatayo rin ng water sanitation at hygiene facilities sa Rosemin M. Sahali Elementary School. Itatayo rin ng isang school clinic sa Datu Halun Central Elementary School at isang school library naman sa Laom Tabawan Central Elementary School. Aabot sa mahigit 52 million pesos ang inilaang pondo ng MBHTE sa mga naturang proyekto.
Matagumpay ang isinagawang turnover ng Minister of the Interior and Local Government sa isang newly constructed municipal public market sa munisipalidad ng Upi. Bahagi ang proyektong ito ng Bangsamoro Local Economic Enterprise Services Initiative na naglalayong bigyan ng kapangyarihan ang mga local government unit na pagbalangkas o sa pagbabalangkas ng kanilang local economic code. Inaasahan na mas mapapalakas ang lokal na ekonomiya, suportahan ang mga maliliit na negosyo at lumikha ng mas marami pang pagkakataon sa trabaho na mag-aambag sa napapanatiling pag-unlad sa lugar. Samantala, iba't ibang kompetisyon ang isinasagawa ng Ministry of Public Order and Safety bilang bahagi ng pagdiriwang ng Bangsamoro History ngayong buwan ng Marso. Sa temang Paggunita sa Nakaraan, Aral ng Kasalukuyan, Daan Tungo sa Mapayapang Kinabukasan, iba't ibang patimpalak na may kinalaman sa pag-alala at muling pagbabalik tanaw sa mga makasaysayang kaganapan sa Bangsamoro ang gaganapin ng MPOS. Kabilang na dito ang essay writing, photo essay, digital poster making, short story writing at spoken poetry. Deadline po ng submission ay sa March 20, 2025. Ang Bangsamoro History Month ay isang taunang paggunita sa kasaysayan ng Bangsamoro na itinakda sa bisa ng BARMM Proclamation Number 0001 Series of 2021 ng Office of the Chief Minister's Memorandum Circular Number 0018 Series of 2025. Ipinagdiriwang ito tuwing buwan ng Marso bilang pagkilala sa mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Bangsamoro, kabilang ang mga laban para sa sariling pagpapasya, mga kasunduan sa kapayapaan at mga tagumpay sa pagtatamo ng otonomiya. Kabilang sa mga aktibidad ng Bangsamoro History Month 2025 ay mga pampublikong talakayan, symposium, exhibit at iba pang programa na naglalayong palakasin ang kamalayan at pagpapahalaga sa kasaysayan at kultura ng Bangsamoro. Para sa iba pang detalye tungkol po sa Bangsamoro History Month at sa patimpalak ng MPOS, maaaring bisitahin ang opisyal na Facebook page ng MPOS. Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao kasama na ang BARMM dahil sa easterlies. Ayon sa PAGASA, makakaranas ng kalat-kalat na mga pag-ulan ang Mindanao dulot ng easterlies. Kaya pinag-ingat po ang mga nasa low-lying area sa posibleng flash flood at ang mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan din ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens.
At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Johan Unayan Dipatuan, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain, Bangsamoro.